Noong nineteen seventy-five, si Thomas Lippert ay isang law professor sa Southwest State College sa Marshall, Minnesota. Isang araw, nakita niya ang ride wanted na card na iniwan ng twenty-one-year-old na si Susan Cochran sa isang bulletin board. Kinontact ni Lippert si Susan at pumayag siyang ihatid ang babae sa Boston. Hindi sila nakarating sa Boston. Kinidnap ni Lippert si Cochran. Pinahubad niya ito at pinilit na uminom ng Southern Comfort hanggang sa nag-blackout na ang babae. Pinag-eksperimentahan niya ang babae sa loob ng isang misteryosong kahon na itim at umasang mapipilitan niyang ma-in-love sa kanya si Susan. Hindi umubra ang eksperimento at nakulong si Lippert. Noong nineteen ninety-one, isang mag-asawa sa Utah ang nahirapan magkaanak. Pinuntahan nila ang Reproductive Medical Technologies Incorporated, isang fertility clinic na konektado sa University of Utah na ngayon ay sarado na. Sa pamamagitan ng artificial insemination ay nagkaanak na babae ang mag-asawa. Pagkalipas ng dalawamput isang taon, isang babae ang kumuha ng D N A test at kinumbinsi niya ang kanyang pamilya na magpa-test na rin. Pero nang dumating ang mga resulta, nalaman ng babae na wala siyang nakuhang D N A mula sa kanyang ama. Dito natin babalikan si Thomas Lippert. Matapos siyang makalaya sa bilangguan, nagtrabaho ito sa isang fertility clinic sa Utah. Bagamat wala siyang sariling anak, si Lippert ay madalas na nagbigay ng sperm donation sa clinic at tinago niya ang mga litrato ng batang naipanganak dahil sa kanyang donasyon. Ginamit pa niya ang sarili niyang sperm para palitan ng sperm ng ibang lalaki. At dahil dito ay ngayon lang nalaman ng babaeng ito kung sino ang kanyang tunay na ama.